Benepisyong pagbibisikleta sa kalusugan. Pampalakas ng puso at baga. Nakakatulong ito maayos na pagdaloy ng dugo, pinapalakas ang puso at baga, binabawasan ang panganib sa sakit sa puso, high blood, at stroke. 2. Pampalakas ng kalamnan at buto. Pinalalakas ang mga kalamnan sa binti, balakang at likod. Nakatutulong sa flexibility at balance, lalo na sa matatanda. 3. Pampapayat at pangsunog ng taba. Nakakatulong ito sa pagsunog ng calories kaya epektibo sa pagbabawas ng timbang. Regular na pagbibisikleta ay maaring pumigil sa obesity. 4. Pampababa ng stress at depresyon. Ang ehersisyo tulad ng pagbibisikleta ay naglalabas ng endorphins, natural na chemical sa katawan na nagpapasaya. Nakakatulong sa mental health, binabawasan ang stress, anxiety at lungkot. 5. Mas mahimbing na tulog. Ang aktibong katawan ay mas madaling makatulog ng mahimbing, kaya nakakatulong sa kalidad ng tulog. Tip 1. Hindi kailangang malayo o matagal ang pagbibisikleta. Kahit 30 minuto bawat araw, 3 to 5 beses sa isang linggo ay sapat na upang makuha ang mga benepisyong ito. Tip number 2. Ugaliing healthy din sa pagkain, kumain ng prutas, gulay at protina pagkatapos magbike. Iwasan ang sobrang alat at matamis pagkatapos ng exercise.